Kung ang gaganap na Barbie sa movie ay isang Filipina, sinong aktres ang ikakast mo? Go.
Ann Curtis.
Pagkaing madalas lutuin kapag nagka-camping.
Kalabasa.
Posibleng hindi mo nasingilin kapag umutang sa'yo, sino?
Kapatid mo.
Bukod sa taho, ano pang paninda ang isinisigaw ng tindero o tindera kapag inilalako?
Balot.
On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-close sa mga kapatid mo?
10.
Let's go! Tingnan natin. Vinci, kung gaganap na Barbie sa movie ay isang Filipina, ang aktres na ikakast mo ay si Ann Curtis. Ang sabi ng survey kay Ann Curtis ay, meron. Pagkain madalas lutuin kapag nagka-camping, kalabasa. Healthy.
Healthy, healthy.
<laughs> At least, malinaw ang mata.
Favorite ko yan. Oo, malinaw.
Di ba? Pag madilim.
Tama.
Pag madilim sa camping, malinaw ang mata mo. Ang sabi ng survey sa kalabasa ay, yes! <laughs> Posibleng di mo nasingilin kapag umutang sa'yo ang iyong kapatid. Survey? Meron. Bukod sa taho, paninda na isinisigaw ng tindero kapag inilalako. Balot. Survey. Wow. On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-close sa mga kapatid mo? 10. Ang sabi ng survey ay, yun! Very good, very good, Vinci.
Thank you.
89 to go. Let's welcome back Marcus. Buddy. Oh. Para matanggal ang mukha naman hindi ka naman kinakabahan eh, no?
Medyo po, medyo.
Oh, kung meron mang konti man dyan, eto para hindi kakabahan. Vinci got 111, means he need 89. Alright? So, at this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Vinci. Give me 25 seconds on the clock and we're gonna do this. Let's go, Marcus. So, imagine, kung ang gaganap na Barbie sa movie ay isang Filipina, sinong aktres ang ikakast mo dito? Go.
Liza Soberano po.
Pagkaing madalas lutuin kapag nagka-camping.
Hotdog.
Posibleng hindi mo nasingilin kapag umutang sa'yo, sino?
Si Kuya Vinci po.
Bukod sa taho, ano pang paninda ang sinisigaw ng tindero kapag nilalako?
Balot! Balot! Bicho, bicho.
On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-close sa mga kapatid mo?
6.
Let's go, Marcus! Okay. So kung ang gaganap na Barbie sa movie ay isang Filipina, sinong aktres ang ikakast mo? Liza Soberano. Ang sabi ng survey ay, wow! Ang top answer ay Marian Rivera.
Pagkaing madalas lutuin kapag nagka-camping, ang sabi mo yung hotdog, ang sabi ng survey. Yan. Inihaw na isda. Posibleng hindi mo na singilin kapag umutang sa'yo si Vinci, na kaibigan mo. Eh, kaibigan, ang sabi ng survey ay, meron din. Ang top answer ay magulang.
Okay po.
Parents. Bukod sa taho, paninda na isinisigaw ng tindero kapag inilalako. Ang sabi mo? Bicho, bicho. Paano kaya yun? <laughs> Bicho, bicho. Ayun, oh, tama, tama. Nandyan ba yan? Wala. Balot ang top answer. And on a scale of 1 to 10, gaano ka ka-close sa kapatid mo? 6. Ang sabi ng survey ay, yan, ang top answer ay 10. Anyway, Marcus, congratulations, man. Because Hori7on, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.